Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi vinidyo siya ng kuya niya nang di niya alam. Kaya ulit raw. Paborito mo rin ba ang sisig? Arat na sa Basta Burger. Matitikman mo na ang kanilang malaman at crunchy sisig at talaga namang mapapamura ka sa sarap, este sa gastos pala. Kasi talaga namang mura rito. Marami ka pang pwedeng pagpilian sa kanilang affordable menu at talaga namang sulit na sa bulsa at tiyan. Hindi lang basta burger, pero basta, marami pang iba. Kaya ano pang hinihintay mo? Try mo na. At talaga namang refreshing kapag natikman mo na ang kanilang fruit shake at iba't ibang burger na nag-uumapaw sa vegetables and sauces. At dahil mas mahalaga ang video bago kumain, tiis-tiis muna sa paglunok ng laway si Julia. Nagkaabutan na nga ng gloves at ready nang kumain at syempre, mas masarap kumain kapag kasama ang pamilya. At sa sobrang sarap nga, hindi na kailangan pang urungan o hugasan ang mga pinagkainan namin. Bukas sila from 8 a.m. to 12 midnight. Kaya basta usapang pagkain, i-Basta Burger na yan. Hanggang sa susunod na food trip, mga katok. Ingat!